Abay, grabe nga itong sipag ni Trey Jemison at Jordan Goodwin para nga pahirapan ang Clippers team. Well, ito nga ang dalawang Lakers player na under two-way contract, abay ang laki nga ng impact para nga tulungan ng Lakers na manalo against sa Clippers. At actually, wag na natin patagalin mga idol, umpisahan agad natin dito kung saan sa step back nga ni Luka Doncic dito ay si Trey Jemison mga idol, abay kailangan mo nga siyang box outan dahil kung hindi ay gagawin niya ito. Nakakuha ng offensive rebound, nagresulta yan sa jump ball. At sa jumper nga dito ni LeBron James mga idol, siyang may hawak ng bola dito. Makikita nyo si Goodwin pati na rin si Jemison na hindi nga agad bababa kung hindi ang kanilang focus ay kumuha ng offensive rebound. Pero naipasok naman yan ito nga ni LeBron James. And then pagdating naman sa one-on-one dito, Bogdanovic versus dito sa sentro ng Lakers. And actually, this is considered as a mismatch. Pero nga, itong si Jemison, abay grabe nga ang kanyang lateral movement. Napigilan nga si Bogdanovic, nag-force ng turnover at hype nga siya dyan pagtapos. And then ito na namang combo na si Goodwin pati rin si Jemison, defensive play. Una nga itong si Jemison, abay natakot na yata si Bogdanovic sa kanya. And then magandang screen dito ni Ben Simmons, pero si Goodwin magandang hustle play to contest this 3-pointer. At sapat na yan para nga magmintes itong ang Clippers player na si Coffey. And then sa mintes naman dito ni LeBron James, abay Jemison, abay kinakailangan mo nga siyang box outan dahil kung hindi, another offensive rebound, another easy 2 points para nga sa LA Lakers. At dito naman si Jordan Goodwin ay sinaraduan ng pinto. Ito ang driving lane ni James Harden, pinorse na ipasa ang bola in the corner and then magandang recovery to contest once again at yan ay sapat para magresulta ng mintes. At dito ay another opportunity para nga kay Bogdanovic na bumawi dito nga sa sentro ng Lakers na nakadalawang defensive stop na sa kanya. Pero ang nangyari dyan ay nadagdagan lang ang defensive stop na ito nga ni Trey Jemison at ang team ng Lakers. Nag-force nga sila ng turnover sa possession na ito. At sa missed 3-pointer nga dito ni Jordan Goodwin ay itong si Trey Jemison once again, extra hustle play. At ang kanyang hustle play na yan ay nagresulta nga ng 2-pointer easy layup para kay Jordan Goodwin. At dito nga akala ni Ivica Zubac na ito ay easy defensive rebound pero hindi niya alam, abay umaaligid-aligid si Jordan Goodwin. Inagaw ang bola na parang inagaw lang sa bata na nagresulta nga ng another 2 points para nga sa team ng Los Angeles Lakers. And then sa 1-on-1 niya naman against kay James Harden, abay nakinig yata talaga sa scouting report itong si Goodwin dahil hindi niya binibigyan ng driving lane itong si James Harden on his left, forcing him right, pero may dalawang bantay on the right kaya nagsettle na lang si James Harden sa step back 3-pointer at enough na ang contest na ito ni Goodwin para nga magmintes si Harden. At sa made basket naman dito ni Luka Doncic, ang Clippers akala nila easy inbound pass ito pero hindi nila alam nandyan na naman itong si Jordan Goodwin to steal the ball at magdagdag pa nga ng 2 points dito nga sa total score ng Los Angeles Lakers. Hype nga siya dyan pagtapos, parang inangasan sila James Harden.
At yan nga mga idol ang iilan lamang sa pagkarami-raming hustle plays at masipag na plays na ito nga ni Trey Jemison pati na rin ni Jordan Goodwin na actually kinatuwa nito ni Coach Redick, Luka Doncic pati na rin ni LeBron. Pakinggan nyo itong kanilang mga sinabi sa post-game interview.
And then our bench came in and just gave us a massive lift on the second night of a back-to-back with their energy and activity. To get that level of play from two two-way guys and Trey and Goody was awesome.
Yeah, like I said before, they gave us life to this game. They pushed it to be better. And when the second goal with Brown came out, they pushed the ball, they defended. They showed us like a little bit how we need to play. So without them, we don't win this game tonight.
Just more toughness. They bring more toughness to our group. We're already a tough group, but they bring more toughness. Just those dog factors. They make plays. Hustle plays, 50-50 balls, they get after it. But they've definitely given us some great minutes in the minutes they've been out there for us.
So sa game nga kung saan mababa ang energy ng dalawang superstar ng Lakers at kulang-kulang pa ang kanilang team, abay nakakuha nga sila ng energy mula nga dito sa kanilang player na under two-way contracts at ito'y nagresulta pa ng panalo para nga sa Lakers.